Marinig pa lang ang salitang exam ay sumasakit ng ulo sa ng karamihan sa atin. Paano pa kaya kung board exam o licensure exam na? Paniguradong stress na stress na sa pagre-review ang mga gustong mag-take nito. Dahil dyan ay may magbibigay sa atin ng tips and strategies kung paano makapasa sa board exam at makasama natin para dyan sina Annalisa de los Santos, presidente ng isang review center, si Joric Magusara, ang C O O, at kasama din natin si Severino Capillo na isang board passer pero seventeen times nag-retake. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning.
Good morning.
Yes, good morning. Good morning.
Alright. Miss Annalisa and Sir Joric, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Ano ba yung tips o strategies na maibabahagi ninyo sa ating mga ka-R S P para makapasa o magkaroon ng high passing rate ang mga nagtitake ng board exam?
Yes, good morning. Madali lang naman. Identify your goal and make a, a system.
Okay.
Assess yourself. Ano ba yung gusto mo? And then, ano yung opportunity na maibibigay sa'yo kapag ka meron kang license? Doon, yun na, yun na yung goal mo. Then,
Pero di ba that's the pressure eh? Parang when do you know that you are ready to take the exam?
i- Exactly, yun na nga. Hinahanda ka ng review center na para malaman mo, handa na ba ako?
Oh, okay.
And then, andun na mag-start yung system mo na commit, kailangan committed ka, kailangan may focus and determination. And doon, doon mo ma-achieve yung goal na sinet mo.
Alright. How about you, Sir Jory?
Yes, ah, kailangan po talaga natin magkaroon ng, gaya ng nasabi ni ma'am, ng commitment. Kasi dito pa lang malalaman natin na tayo ay ready na.
Okay.
At sa pamamagitan po ng review center na marami pong benefits at matutulong para sa mga ah, aspiring professionals. Dito nila makikita at malalaman sa mga review centers na sila ay ah, magaling at makakakuha ng lisensya.
I think based on the tips or strategies that you've given to us, it's more on the value part and readiness, no?
Yes.
But in terms of the content of the examination, how do you as review centers ready our reviewees and examinees dito sa kanilang i-take na exam?
Yes, Sir Joe.
Yes. Um, first, we have this what we call the structured learning environment.
Okay.
And then we also offer um, expert guidance from our uh, lecturers or faculty. And also, we have the simulated mock examinations. Dito po tinitest or uh, uh, hinahasa or tinitrain ng mga bata kung paano ang mag uh, board exam sa pamamagitan ng pre-board or mock board.
Mm-hmm. Okay. Okay.
Yes.
Ito kasama natin ngayon si Sir Severino.
Yes, sir.
seventeen times ka nag-take ng exam. Kwentuhan mo kami sa process nito.
Ayan. So, seventeen years, ah, seventeen times na po ako nag-take ng board exam.
seventeen times. Mm-hmm.
So, kadahilanan po sa tagal na yan, ay nineteen ninety-six po ako graduate ng education. Pero na hindi po natuloy. Kaya nung bandang huli, nag-isip ako na mag-take ng board. So, nagpunta ako sa mga iba't ibang review center, pero hindi pa rin pinalad.
So sa madaling sabi, within that seventeen times, lum- sumulpot ito yung isang review center. Kaya doon po ako pumasa, sir.
Okay. Okay. So, on the seventeen times, yung pang seventeenth mo, you gain with this review center at doon ka nakapasa talaga.
Yes, sir.
Okay. So, sa tingin mo, bakit nakatulong itong review center na ito ah, para ikaw ay maging sa board passer? Because seventeen times eh.
Ah, yes, sir. Malaki ang maitutulong ng review center, lalo na po yung review center na aking napasukan. So, siya po yung nagbigay ng buhay, ng aking buhay at pangarap para pumasa ng board exam.
Okay. Ano yung tinake mong exam?
L E T po para sa T L E major po, sir.
L E T, licensure? Okay. Oh, I see. Alright. So, as a teacher right now, ilang taon ka na bilang teacher ngayon?
Ah, nag-start pa ako, sir, nagturo nineteen ninety-eight pa, sir.
Ah, nineteen ninety-eight.
As of now, sir. Yes, sir.
Okay. And then you passed the L E T examination.
So,
Ah, the L E T, kailan?
twenty twenty-two, sir.
Okay, last year lang.
Yes, sir.
Grabe, after seventeen years, ah. Pero Miss Annalisa, sa tingin niyo, bakit kailangan talaga ng review center ang ah, marami natin examinees in order for them to pass their exams?
Mhm. Yes, kasi lalo sa ngayon na madali yung access. Yung iba kasi is tumitingin na lang sa internet and then yun yung mga mali na akala nila na iyon ang tama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kami is sa research-based, book-based, sir.
Book-based and also traditional way. Sa pamamagitan po ng traditional way, maiiwasan natin.
Okay. Traditional is like face-to-face.
Yes,
Yes.
Okay.
face-to-face.
And also yung um, uh, tinatawag natin conventional way of teaching.
Okay.
Kasi sa pamamagitan nito, mas maraming kaalaman ang matutunan ng mga estudyante.
Ayun, mas effective
Mas
Mas effective po siya.
pa rin siya. Okay.
yes.
Sir Joric, paano naman yung mga gusto mag-review o mag-enroll sa review centers pero walang financial capacity?
Yes, actually po, um, marami po tayong ino-offer or ang mga review centers marami pong ino-offer tulad po ng pakikipag-ugnayan sa mga L G Us.
Mm-hmm.
Sa pamamagitan po ng mga L G Us, nabibigyan po sila ng assistance or financial assistance or subsidy.
Financial assistance.
At doon makakapag-review na po ang mga bata sa mga review center. And excited po kami dahil um, sa bawat taon or this coming December po actually, magkakaroon po kami ng palibreng review para sa mga fifty aspiring professionals.
Oh. Ayan. On different fields ito.
Dahil, yes po.
Yes.
Okay. Pero I wanna know what are the programs that you guys are catering?
Yes, meron kaming criminology, midwife, nurses, and teachers.
Ah, okay.
Yes.
In fairness naman pala, at least, no, parang on different fields din.
Yes.
And looking forward to other kinds of uh, board examinations na pwede
Mhm.
Yes.
nyo rin i-cater soon, no?
Yes.
Pero balikan ko lang si Sir, no? So ngayon, ano yung pakiramdam na after seventeen times, nakapasa ka na ngayon at isa ka ng ganap na teacher, meron ka ng L T T sa huli ng iyong pangalan.
Yes, sir. So, sa tagal kong pangarap, sir, talagang napakasaya, tuwang-tuwa. At saka po, nagbibigay talaga siya tulong sa atin, lalo na po yung lisensya.
Dahil kung wala sa lisensya, siguro natanggal na naman ako sa kay DepEd.
Ah, ganon. So ngayon, under DepEd ka na ngayon.
Yes, sir. Bali, permanent na po ako ngayon, sir.
Saan ka nag saan ka nagtuturo?
Sa Santo Niño Integrated School, sir. Sa Tanay Rizal po, sir.
Oh, nice. It's, ang happy, no? At least na iba pa rin pakiramdam na meron sa last name mo plus you have the license,
Yes.
Yes, sir po.
di ba? Siguro, Sir, uh, Sir Joric and Miss Annalisa, karagdagang mensahe o paalala na lamang para sa ating mga ka-R S P na nais mag-take ng kanilang board exam. Baka may additional tips pa kayo dyan.
Yes, sir. Uh, follow and
Yes. Yes. Uh, pwede niyo po kaming i-follow sa aming mga ah, social media accounts, sa F B, sa TikTok, and sa YouTube. Okay?
Alright. And of course, uh, do you have any plans dun sa libreng pa-review na ito? Uh, how can they avail this?
Yes, pumunta lamang sa aming pinakamalapit na branch na makikita nila at doon ay ah, makukuha nila yung fifty na libreng, ah, libreng review.
Review.
Ayun. So, maaaring isa ako sa makapasok doon. Ano yun?
Yes.
Regardless kung ako ay criminol-, uh, criminology yung course ko.
Yes, all programs.
Ayun.
Actually, sir, ito po ay pamaskong handog namin para sa kanila at ito po ay way ng aming pasasalamat.
Alright. Ah, dahil dyan, maraming salamat sa pagsama sa amin, Annalisa Joric and Severino.
Yes po.
Paniguradong ang ating mga ka-R S P ay talagang matutulungan ninyo sa inyong mga ibinahaging tips. Again, thank you so much and stay safe.